Ayos na guys. Naitali ko na sila. Ito sila oh. Ito isa. Andun yung tatlo. Andun sa baba yung tatlo. Yun, dalawa. Ayun pa ang dalawa, apat. Apat yan sila nasa kulungan nilabas ko. Yung isa naman yung inilalagay ko sa silong ng bahay, nandun guys oh. Ayan oh, yung puti. Yan naman nakakalat dyan. Sa pamangkin ko yan, mga nakakalat dyan. Ayun po, oh, ang dami sa baba nakakalat oh. Yan, sa pamangkin ko yan guys. Mga sa pamangkin ko yan. Sa pamangkin ko yan, yan. Yung sa akin dyan, apat lang. Yan lang sa akin oh. Yung isa. At yung dalawa. Ito ang isa. Ito ang isa. Apat yan nasa kulungan, inilalabas ko tuwing umaga. Yung isa inilalagay ko sa silong ng bahay. Ayun oh, yung puti. Yan yung puti. Yun, yung kita. Ayan oh. Hanggang dito na lang guys.